Ay, shit. Nabasag. Ang daming bubog. Ay. Ay guys, so ngayon mag-unboxing tayo. Ito nabili ko sa online guys. So tingnan natin kung uh, maganda tong napili kong burner. Actually, hindi to siya uh, double burner. So third, three, triple <laughs> burner to. So ngayon buksan natin guys. Yun. Ang ganda guys. So install ko lang to. Pero yun nga guys, nabasag siya. So yung sa harap niya nabasag, ang daming bubog. Sayang lang kasi maganda pa naman sana. Hindi ko kasi alam na glass pala ang dito sa harap niya. At saka dito sa, sa taas glass din. So nabasag talaga siya guys. Sayang na sayang talaga. So hindi naman na ito mababalik. Pero try natin kung gagana pa rin. Pag gumana, okay lang kahit mabasag. So di ko alam kung saan nabasag to. Sa pagdi-deliver ba nila. Pero yun nga guys, so try natin kung gagana. Wow, ang ganda. So nga pala guys, nakakabili tayo ng mga ganitong bagay no, dahil lang din sa ating mga laro sa online casino game. So kung gusto nyo mag-try, nasa comment section yung link. Uh, try to sign up and please play responsibly. Kung ayaw, kung ayaw nyo maglabas ng uh, pera nyo, uh, gumawa lang kayo ng account guys at mag-invite. Tulad ng ginagawa ko, uh, nag-i-invite lang ako. So may nag-comment sa ating uh, videos na nagkakapera daw tayo pag maraming natatalo. So hindi yun ganun guys, no. Uh, nasa inyo pa rin yung desisyon. Kung gusto nyo maglaro, gusto nyo mag-try, pwede nyo i-try yung laro natin. Basag. Sayang. Basag.
Ayan guys, ito try na natin, no? Kahit nabasag siya. So, try natin kung gagana. So, nakabit ko na siya sa gasol natin. Oo. <laughs> Ang galing. Oo, see? Wait lang, wait lang ako. Oo. Okay pa rin kahit nabasag man siya. Okay lang, gumagana pa rin. So, huwag kalimutan mag-follow guys, no? Okay, thank you guys. Bye.